Maaga nga akong gumising ng Sabado para mas maaga ko rin matapos yung mga gawain ko at kinahaponan naman nagbabad ako ng bangus para sa pang-ulam namin sa gabi. Inuna ko na nga linisan tong CR para nga hindi na ako tamarin mamaya. Binabalawan ko na nga tong CR at naibrush ko na to kanina. Hindi ko na nga pinakita dahil kailan nga lang nung huli kong vlog dito sa may CR. Baka mamaya kasi manawa na kayo dito sa vlog ko at sabihin yung paulit-ulit na nga lang. Paano wala rin naman akong ibang mai-content dahil nandito lang naman ako sa bahay naglilinis. Hindi na rin kasi nasundan yung pagdi-DIY dito sa bahay simula nga nung nakapasok na sa trabaho yung asawa ko. Gabi pa nga lang nakapagsalang na ako dito sa washing ng mga damit namin at nabanggit ko na nga sa inyo na sa gabi talaga ako naglalaba kasi sa gabi lang talaga malakas yung tubig dito sa amin kahit papano. At kinagabihan naman neto, saka ako maglalaba ng mga puti. Hindi ko rin kasi talaga maisang salang ng gabi at kailangan ko nung magpuyat. Eh ngayon pa naman, iniiwasan ko na talagang nagpupuyat kasi nga mas lalo akong tinitigyawa. May iniinom rin kasi ako ngayon na pagka ininom ko nga eh maya-maya inaantok na rin kagad ako kaya mas napapasarap nga yung tulog ko at hindi na rin talaga ako nakakapagpuyat tulad ng dati. Pagkatapos nga namin kumain ng mga bata, inasikaso ko naman tong para sa uulamin namin ng hapunan. Kayo din ba, mahilig kayo magbabad ng mga boneless na bangus? Bumili nga pala kami ng 4 na piraso niyan at 2 piraso eh 150 pesos. Hindi ko na nga na-play yung paglagay ko rito ng suka pero naglagay nga ako dyan ng suka, asin, paminta, bawang at saka itong asukal. Dinagdagan ko na nga ng asin dahil pagtikim ko eh parang kulang nga sa alat. Hindi ko lang sure kung tama ba na naglalagay ng asukal dito pero para sa akin mas masarap nga yun. Kasi kahit sa sausawan, pag gumagawa ako ng ganyang klase ng sausawan, naglalagay rin talaga ako ng asukal. Dahil wala na rin naman akong ibang gagawin, inaisipan ko na nga magtimpla ng Milo para may hihigupin ako habang nag-e-edit. Sa Milo nga, hindi ako naglalagay ng asukal pero nag-a-add ako ng gatas. Hindi na nga updated itong vlog ko. Tulad nito, Sabado na, pero yung i-edit ko ay nung Friday pa. Minsan nga kahit na i-edit ko na, hindi ko pa rin kagad na voice over kaya minsan gabing-gabi na ako nakakapag-upload. Tulad nitong mini vlog ko ngayon, nung Sabado ko pa to na-edit pero hindi ko kagad na i-voice over at ngayon pa nga lang Lunes. Pagkatapos ko naman mag-edit, dahil malinis naman tong bahay at wala na nga ako iba pang gagawin, lumabas naman ako para magpalinis ng kuko. Malalambot kasi talaga yung mga kuko ko kahit nga sa paa at dahil naputulan nga ako ng kuko, eh naisipan ko na rin talaga magpalinis. Masarap din kasi minsan kahit papano eh nakakapag-me time tayo. Hindi yung puro paglilinis, pagkukodkod, paghuhugas, pagtutupi at paglalaba yung inaatupag natin. Kahit minsan i-pamper din natin yung sarili natin. Pero bago ako tuluyang umuwi, bumili muna ako ng tokneneng at saka ng mga ihaw-ihaw dahil hapon na nga't naglabasan na yung mga <laughs> ganitong tinda. Hindi rin talaga ako nakakaresist sa mga ganitong ihaw-ihaw. Naku po, lalo na yung ulo ng manok, favorite ko yun. At syempre, hindi pwedeng wala yung Yung dalawa at kahati ko nga rin sila dito sa mga pinamili ko. Binilhan ko nga sila ng tag-isang hotdog at pinatikim ko sa kanila yung dugo at saka yung isaw. Yung tokneneng, mamaya ko na kakainin dahil tig-isa nga kami nun ng asawa ko. Kain po tayo, mga Marcy at Parsi, at kinagabihan naman bigla ngang sumakit yung ulo ko kaya hindi na ako nakapagluto nitong binabad ko na bangus. Hinilot nga muna ng asawa ko yung ulo ko bago niya nga niluto ito. Nako, habang napapanood ko nga itong isda na to, parang natatakam na naman ako sa ganitong luto ng bangus. Bihira din kasi kami sa puro prito-prito at kadalasan nga eh puro kami sabaw. At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.